Pwede yan tanggalin ito.
Okay.
Oo. Natali lang.
Daywang kabandi kon.
Ha? Island Fresh. Kasi kuno, kuno ko yung ano mo ah.
Ito, hindi kita mag...
Yung tatay ni Joro.
Ah, sige po.
Tumayo ka.
Ay, nagsindi ka. Ay, katubo ko na tayo.
Teka, wala pang lapel.
Okay, naiyak ang galit.
Wait lang, sir, ha? Lapel lang kita.
Ready na.
Wait lang po, sir. Sir, nakakapit na kita ng lapel. Tagal.
Ayos. Harap lang muna ako doon. Maghingi lang ako ng ano. Uh, basbas doon sa mga...
Question tayo, pwede ba dito, sir?
Oh, pwede. Pwede. Pag ano na, dito ko na lang ano.
Oo.
Oh, thank you.
Tatawag sir. Sa loob ng damit.
Ay, lubot na. Hirap. Sound check, sound check.
Very good.
Okay na, okay na. Sige, sige. Let's go.
Sige, sir. Sabihin mo lang kung anong gagawin mo.
Basta ready na. Ito sa mga inilig ko sa mga basbas basbasan mo po ako upang malaman namin kung nasaan si Jhuros ngayong araw na ito. Pagkaloob ng nawa, Ama, ang aking kahilingan sa ngalan ni Jesus, Yeshua HaMashiach Salvador Junior, sa ngalan ng mga banal na Mutya sa lupa at sa ngalan ni Yahweh.
Mga gumawa at meron tayong alay na rin. Ito masyado.
So, hindi po si Jhuros.
Makikita doon sa video na in-upload ko, hari yung lumabas doon at si Jhuros na doon sa baba, na niyayakap ng hari na yun. Pero yung ano ni Jhuros, naka ganun sa butas. Parang ayaw siya doon palabasin sa una kong tawas na yun.
May butas.
May butas. At andun siya sa loob. Tingnan niyo yan. Elemento yan. Ito yung hari, sinasabi ko. At ito yung bata na part ito. Nakayakap. Nakayakap na siya.
So, ano yun? So, anong nangyari po? Possible kaya na...
Possible po na tinanggap na yung, tinanggap na lang talaga. Meron pang malaking tao sa likod nito. Meron pang malaking tao. Mga elemento nakikita ko dito eh.
Okay, sir.
Mga elemento.
May nakikita ka bang ano dyan, sir? Kasi di ba sabi-sabi ng mga tao dito, ang nung unang panahon daw, ang kwento-kwento ng mga nakakata sirena. Pero dyan sa ano, may nakita ka ba?
Up. Dito, oh, meron.
Ano po, nakita niyo?
Lalaki dito, yung hari nila.
Tapos,
Nakita ko rin yan sa aking video na isang in-upload ko din na sa picture, na picturean ko yung uh, babae naman. Babae na uh, elementong tubig.
sire, possible sirena.
Uh, possible sirena rin po yun. Na
Sir, ah uh, question ano, um, dito sa pag, paano niyo nalaman itong incident na to?
um, kasi taga rito rin ako at yun nga, unang araw hindi ko pinansin doon yung makita ko sino yung kumuha, kung meron mang foul play o wala. So nakita ko lumabas sa tawas ko, ayaw palabasin, parang hinihila pababa. Kasi si Jhuros, nasa labas ng butas yung ulo eh.
Mm. May, may specific ano ba, sir, kung saang parte ng ilog yan?
Nasa labas yung ulo.
May, may, may palatandaan ba?
Meron po yan.
Ano po?
May butas po dyan sa ilalim ng ano yan.
Saan po banda sa ilog?
Uh, dyan mismo sa pinagdulunan niya, eh, ayun yung part na bato na yon.
Sa kabila niya may butas. Tapos dito na side, may butas rin. Kumbaga, tagusan yan. Pag hinigop ka, lalabas ka rin.
So may humihigop sa baba.
Meron, meron.
Ano po, may
Ah, yung
describe niyo sa anong klaseng higop? Um, umiikot ba?
umiikot, oh, umiikot. Umiikot yan, hihigupin ka, papasok doon sa butas. Hanggang ma- kung matrap ka doon, hindi ka na makalabas. O swerte din kung makalabas ka. Ganun po. Kasi yung karamihan niya, pag hinihigop, hindi na halos makalabas.
Ah, sige sir. Sir, ano lang, um, pa-explain lang, voluntary yung pagpunta dito.
Opo, voluntary po.
Ah, bakit po? Ano yung nagtulak sa inyo?
Um, para ano rin, makatulong sa pamilya ni Jhuros at para magbigay din ng ano sa mga nandito na nakapanood sa mga nangyayari, nag-update din kami halos araw-araw para info na rin sa mga tao.
Kumbaga na-alarma ka, sir, dun sa...
Opo, naalarma. Kasi ilang araw, ilang araw na rin.
Kaya ka po.
Halos lahat na rin naalarma po dito.
So, naawa kayo dun sa pamilya, sir.
Opo, na awang-awa talaga. Sobra. Kasi yun nga yung na ano, parang namimisteryohan din kami dito sa lugar na to. Kasi halos dito rin kami ha, nag-ano ba, yung mga part minsan pumupunta rin kami dito. Talagang iba yung aura talaga ng lugar.
Ano po? Mister?
Um, mabigat, pag pumasok ka, parang ang daming something na kakaiba talaga. Kakaiba talaga yung lugar.